Happy Wednesday po sa inyo mga bossing. Ngayon po palang araw ay may explain nga po pala tayo. Ito pong Premoxil tablet at ang Sulpar QR. Dahil sa may nagtatanong po sa atin mga boss kung para saan daw po ba natin ginagamit itong dalawang bagay na to. Ito pong Premoxil tablet mga bossing ay ginagamit po natin ito kapag ang ating alaga ay may halak, pisik, sipon, lagnat, coryza, malaria, or bulutong mga bossing. Doon po natin ginagamit ang Premoxil tablet para po makatulong sa ating mga alaga. At ito po ay pwede rin pong gamitin pag nagbabacterial flushing po tayo. Isang tableta ng Premoxil tablet po. Tapos, ang kagandahan po rito sa ating Premoxil tablet mga bossing ay meron po siyang paracetamol. Kagaya po nito, pangit ang panahon, biglang uulan, mainit, may chance po magkalagnat or magkasipon ang ating mga alaga. Kaya mas okay na po yung agapan po natin na bigyan po kagad sila ng Premoxil tablet para po prevention lang po mga bossing. Tapos ito naman pong Sulpar QR mga bossing ay para sa naman ba natin ito ginagamit? Ito po ay isang antibacterial. Ginagamit ko po to once a week. Ano man po yung weather na yan. Pero yung normal na panahon po ay once a week lang po talaga. Pag yung medyo paulan-ulan, madalas pong umulan, twice a week, mas okay po yung mga bossing. Para po yung mga natutuka po nila sa ating mga cording ay hindi po natin nakikita, ay mabibigyan po natin sila ng antibacterial na Sulpar QR mga bossing. Malaking bagay po to, lalo na po sa mga kiti na ibababa po natin sa ating lupa. Bago po natin ibaba po sa ating range ay magbigay po tayo ng Sulpar QR. Malaking bagay po to. At syempre mga bossing, ang number 1 po ay disinfect. Mag-disinfect po tayo para po ang ating mga alaga ay maging maayos sa paglaki. Kaya itong dalawa po na ito mga bossing ay magkaiba. Kasi minsan may nagtatanong po sa atin ay pwede raw po ba sa sipuntong sulpar, pwede raw ba sa sipuntong ganto. Kaya in-explain na po natin mga bossing, ito pong Premoxil tablet ay para po sa mga may pisik, sipon, lagnat, halak, malaria, at iba pa. At ito pong Sulpar QR ay ito po ay antibacterial na ginagamit po natin sa ating mga alaga. Maraming maraming salamat po mga bossing. Thank you po. God bless.